Grabe, napanood nyo yung nangyari sa Kingdom of Jesus Christ? Sobra. Hindi ako makapaniwalang ganun yung gagawin ng mga pulis doon. Sino ba yung terorista ngayon? Yung mga pulis na ba? Sobra naman. Parang hindi ko yata nakita yung ginagawa nila sa mga masasamang tao at masasamang loob. 'Di ba nga, meron tayong mga kasabihan sa Bisaya na ano, bantay sa kalinaw kasi pag natapos na yung krimen, saka lang sila dumarating. Eh yung sa isang peaceful na lugar tulad ng KOJC, yun yung ginagawa nila, parang kumpletong battle gear. May mga snipers pa. Alam nyo, yung oppression talaga napaka-obvious sa atin, no, sa Pilipinas. Kung sino yung hindi marunong manlaban, sila yung inaabuso. Sila yung sinasaktan, sila yung ino-oppress. Kasi alam nila, walang magagawa. Kasi sila yung parang hari-hari doon, sila yung mas malakas, sila yung pwedeng may gawin sa kanila. Alam mo yung alam nila na sila yung mananalo. Tapos meron pa silang sinasabi na merong maximum tolerance. Maximum tolerance ba yung nangyari doon? I mean, magsiserve ka lang naman ng warrant. Bakit mo gawin yun? Tapos sa madaling araw pa. 'Di ba? Talagang parang intensyon na talagang hahanapin ang tao doon, tapos raransakin para lang mahanap yung taong hinahanap nila. Sa tingin ko talagang iba na ang nangyayari sa Pilipinas ngayon. Talagang kung hindi kayo gigising, baka lahat ng mga Pilipino na umaayaw sa gobyerno ngayon, ganun din ang mangyayari sa inyo.